Hello guys, good morning. So for today videos nga pala mga lodi, balik ulit ako dito sa Chestermere, sa lake. Pero ngayon kaya kaiba kasi matigas na yung lake ngayon. Punta tayo mga lodi, okay? Lakad-lakad tayo doon.
Isang
Frozen na frozen dito mga lodi. So labas muna ako sa sasakyan. Kita nyo sa baba, diba? Frozen na frozen siya. Delikado maglakad pag ganito mga lodi dahil napakadulas, kaya dahan-dahan lang muna. <laughs> Ganito na yung makikita mong mga lodi dito. So, marami pa rin pumupunta dito ngayon. Oh, puta. <laughs> Lapit akong natumba. <laughs> Nadulas ako mga lods. <laughs> So maraming naglalaro ngayon dito. Lapit tayo mga lodi para makita natin. Oh, meron pa nag-date dito mga lodi. Yan mga lods, no? Napakasaya mga bata dito ngayon. Napakahirap maglakad mga lodi. Napakadulas talaga. <laughs> Grabe. Mahirap din mag-video no kung ikaw mag-isa. Kaya, ito. <laughs> Habang hawak ko yung cellphone, dandahan ako naglakad kasi napakadulas talaga. Sobrang dulas. O, dito banda, okay na. Pag ganito yung yellow, hindi masyadong madulas. Pag summer dito mga lodi, maraming naliligo dito. Busog yung mga mata mo dito pag summer. Kasi alam niyo na, diba, naka-bikini. Siyempre puti, no? Normal lang sa kanila yung pag ganun. Malapit na ako sa lake mga lodi. Pababa na ako. Ito mga lodi. Going to lake. Yan. Madulas. Ito na yung lake mga lodi. Napakatigas talaga oh. Ito napakadulas. Hirap maglakad. Marami nag-skating dito mga lodi. Yan. Ski skating. Ito yung national game nila dito sa Canada. Yung hockey. Kaya marami nag-hockey dito. Napakadulas. Delikado pala maglakad dito. Ayan mga lodi. Maraming naglalaro doon banda sa kabila. Tuwa sila dito. Nandito na ako sa gitna mga lodi. Imagine no. Dati hindi mo pwedeng puntahan to kasi <laughs> tubig talaga dito. Pero ngayon, napakatigas. Nandito ako sa gitna mga lodi. Tingnan nyo. Para makita nyo yung ebidensya na nasa gitna talaga ako. Di ba? Oo. <laughs> Grabe mga lodi.
Madulas. Kaya dandahan lang ako naglakad. Baka tumba ako dito, walang <laughs> sumaklolo sa akin. <laughs> Dapat sana naka-skating shoes ako, pero hindi ako marunong skating kaya <laughs> for sure maraming isda dito sa ilalim. Kasi hindi namamatay yung isda kahit winter. Dati kasi nag-fishing kami, binubutasan na namin to. Sa gitna din kami, yung pick up, yung truck or pick up nasa gitna. Natakot ako mga lodi, baka biglang bumigay, pero hindi pala. Tawa ng tawa yung kasama kong puti. <laughs> Siyempre di tayo sanay, no? Taga Pilipinas tayo. Wala namang yelo sa atin. Nung bago pa ako dito, pero ngayon sanay na. <laughs> Tawang-tuwa yung mga bata. Sobrang lamig. <laughs> Parang hindi ko na kaya. So I need to go na. May pupuntahan pa kaming iba. Nung dumaan ako dito, marami akong nakita na naglaro dito sa lakes. Kaya bumaba na ako. Diba? Content na to eh. <laughs> Ganun lang mga lodi, di ba? Okay. Pakita ko lang yung kagandahan dito sa Canada, especially sa winter time. Pag mga pag winter kasi mga lodi, mga lake talaga tumitigas katulad nito. Matigas na siya. Kaya safe na safe kang pumunta dito dahil makapal tong yelo eh. Kasi hindi na basta-basta natutunaw to. Kahit may init pero hindi pa rin natutunaw. Kasi malamig talaga siya kasi dry season dito mga lodi. Yun lang. Okay. Pag ganito mga lodi, ice fishing to. Nagpe-fishing sa dito, binubutasan lang katulad ng ganyan. Pero matigas na siya, no? Mabilis tumigas. Mga lodi, hanggang dito na lang kasi parang hindi ko na kaya yung lamig eh. Sobrang lamig talaga. Supposed to be minus ten lang ngayon, pero napakalamig dahil imagine puro yelo yung nakapaligid sa'yo. <laughs> Siyempre, sino namang hindi lalamigin, no? Kahit Canadian, no? To be honest mga lodi, ayaw ko na rin sa snow. Nung una gusto ko ng snow dahil wala namang snow sa Pilipinas, pero pag tumatagal ka na dito, ayan mo na talaga sa <laughs> yelo. Katulad ko na medyo nagkaedad na, kaya gusto ko pa rin sa atin sa Pilipinas. Pero lahat naman tayo mga Pilipino na gusto nating makaranas ng snow. Pero pag nandito ka na talaga sa lugar na to, pag tumatagal ka na, parang ayaw mo na. Masarap na mahirap ang buhay dito, pero yun lang, maganda lang ang buhay dito pag may trabaho ka kasi kahit anong gusto mo, pwede mong bilhin dahil ang mga tao dito pantay-pantay lang pag may trabaho. Kung ano makain ng mga mayaman dito, kaya din naming bilhin o kainin. Uh, share ko lang yung buhay namin dito sa Canada. Hanggang sa muli mga lodi. Bye-bye for now. See you next time.